Obviously, hindi alam ni Emma ang ginagawa niya. Muntik niya na akong mapatay. Sinaktan din niya si Mookie.
Teka, teka. Hindi ko... Eh, eh, hindi ko pa madidesisyonan yan, Jade. Kasi...
I know, Danilo. Pero kailangan nating magdesisyon kung ano yung mas makakabuti para kay Emma. Hihintayin pa ba natin na may magawa siyang mas malala? Paano kung may masaktan siyang ibang tao? She's even a danger to herself.
At tita, baka naman po pwedeng mag-therapy session na lang po si nanay sa bahay. Kaya niya naman po yun eh. Promise po, sa bahay na lang po si nanay.
Mookie, baby girl, I know it hurts. But we have to face the reality. Kahit ako nalulungkot ako every time I think about it, but your nanay has become someone we don't know.
Pero tita, ayoko po ma... ma... mahiwalay sa kanya.
Teka, pwede ba wag muna natin pag-usapan to? Antayin natin mahanap muna si Emma. Pasensya na. Eh, so, sobra kasi ako nag-aalala sa asawa ko eh.
It's okay, Danilo.
Eh.
Hindi mo kailangang humingi ng pasensya. You have every reason to be upset. At huwag kayong mag-alala. Tutulungan ko kayong mahanap si Emma. Pangako yan. Ako ang kapatid ni Olive Caparas.
Banggit niyo nga sa phone, ma'am. Pero hindi niyo nasabi pangalan niyo.
Hindi mo na kailangang malaman yon. May ipapagawa ako sa'yo.
Ano yun, ma'am?
Kailangan mo tong hanapin.
Ito na naman.
Pag nakita mo siya, Gusto ko takutin mo siya. Praningin mo hanggang sa mabaliw. Makaganti man lang ako sa ginawa niya sa ate ko.
Muntik na ako sumabit sa mga pulis na nakaraan, ma'am. Hindi mura sisingilin ko ngayon.
<laughs> Don't worry. Alam ko kung anong presyo mo.
Gusto niyo bang dalhin ko siya sa inyo ng buhay?
Huwag na huwag mo siyang sasaktan o papatayin. Basta't dalhin mo lang siya dun sa lugar na ibibilin ko. Siguraduhin mong wala na siya sa tamang katinoan. Kailangan hindi ka niya makilala. At huwag na huwag mo ring ipapaalam sa kanya na ako ang nagpadukot sa kanya. Understood?
Okay, ma'am.
Good. Johnny!
Hello, Jade. Makakauwi ka ba? Eh, para may kasama man lamang dito si Mookie. Eh, gusto ko kasing hanapin si Emma, eh, hindi ako mapakali eh. Oo, sige, sige. Okay, hintayin ka na lang namin ni Mookie. Ah, sige, Jade.
Ah, Tay, ano pong balita? Nahanap na po ba si Nanay?
Hindi pa rin, anak.
Totoo po ba talaga yung sinabi ni Tita Jade na may mental problem na po si Nanay? Paano po kung parehas po ng sakit si Mami Olive tsaka si Nanay?
Kilala ko ang nanay mo. Hindi siya bayolenteng tao eh. Pero hindi ko nga alam kung bakit siya nagkaganon eh. Al- alam mo anak, ngayon lang nangyari sa kanya yun.
Kapag po ba nahanap siya, handa po ba kayong ipalagay siya sa psychiatric clinic?
Kung yun ang kailangan, para bumalik siya sa dati, alam mo, payag ako.
Saan ka pupunta?